Good afternoon. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa inyo. Tayo sa tahanan na dahil sa kalooban ng Diyos at nagkaloob sa atin na bigyan tayo ng daan para makapaglibot, makadako sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Ngayon po, isang sitas lang yung bibigyan natin ng buhay para kumbaga kung ano yung kanina, dadagdagan lang natin. Sabi po dito, di ba tayo galing sa kawalan, dahil galing tayo sa mababang kalagayan, pero pinili tayo ng Diyos at pinagkalooban niya, patawarin at bigyan tayo ng pagkakataon na lumakad ayon sa kanyang kalooban. Ngayon, sabi dito, yamang ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan ang lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya, na tumawag sa atin sa pamamagitan ng kanyang sariling kaluwalhatian at kagalingan. Kaya, yaman tayo ay tinanggap niya bilang mga anak, ipinagkaloob sa atin ang kanyang banal na kapangyarihan. Sa papaano ng paraan? Yung isang bagay na galing tayo sa pagiging alipin ng kasalanan at pinahalagahan tayo, tinawag tayo at itinuring na kanyang sariling mga anak. Isa na po yun na patunay na pinagkalooban tayo ng kanyang banal na kapangyarihan. Kasi po, marami tayong magagawa na hindi kagaya dati nung hindi pa natin nakikilala si Kristo, nabubuhay tayo ayon sa sarili lang nating gusto. Pero ngayon, si Kristo na ang ikinabubuhay natin, ang ating mga ginagawa, sang-ayon na sa kanyang sariling kalooban. Kaya hindi po tayo, ito yung itinakda ng Diyos, bagamat salungat sa isip natin, pero pinagsama-sama tayo sa Kristo. Yan po ang kanyang banal na kapangyarihan, hindi maarok ng mga pag-iisip natin.
Na sabi dito, kabuhayan at kabanalan. Yung po aming pagkapakabanalan, hindi lang yung pansarili. Kundi gusto natin lumakad ayon sa kabanalan o kalinisan. Dahil kung hindi po tayo hihingi ng tawad, hindi tayo magiging malinis sa paningin ng Diyos, marahil hindi tayo gagamitin para makarating sa post na ito. Ganyan po ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Na dahil dito ay ipinagkaloob niya sa atin ang kanyang mahalaga at napakadakilang pangako. Ano pong pangako? Upang sa pamamagitan na nito ay makabahagi kayo sa kabanalan mula sa Diyos, yamang nakatanan sa kabulusan na sa sanlibutan dahil sa masamang isipan. Ang pangako po, yung ipagkaloob sa atin na hindi niya ipinagdait yung kaligtasan ibinibigay sa atin. Kaligtasan po saan? Hindi sa pang-araw-araw na ating ginagawa. O mailayo tayo sa disgrasya o ano pa man, kundi yung kaligtasan ng nag-iisa nating kaluluwa. Kaya napakaganda po na bagamat sabi nga, parang sa tingin natin sa ating sarili, hindi tayo karapat-dapat sa pagpapala na ibinibigay ng Diyos. Pero siya na po ang pumili sa atin. Kung pagbabatayan po natin ang sarili natin isa lang, hindi tayo qualified. Reject tayo. Pero dahil nga siya mismo ang pumili, siya ang nagkaloob sa atin, tayo yung mga pinangakuan ng Diyos na gagawin niya sa atin upang anuman tayo dati na maging masama para sa paningin niya, siya ang pumili para lakarin natin yung kanyang panuntunan na maging isang mabuting tao dito sa ibabaw ng sanlibutan. Kaya po, yung pangako ng Diyos na buhay, hindi, bagamat hindi pa siya bumabalik, ngayon pa lang sinisecure na yung sarili natin. Na kung sakali man siya bumalik, hindi na tayo dadanas ng paghukom. Kumbaga, automatic sa pagbalik ng ating dakila, ihihiwalay na tayo at ilalagay na tayo doon sa lugar na kung saan nandoon yung kanyang mga pinili at mga hinirang. Oo, at dahil dito, sa pagkaragdag ng iyon ng buong sikap ay ipamahagi ninyo sa inyong pananampalataya ang kagalingan. Ngayon po, Dahil sa kalooban ng Diyos, meron na tayong pagsisikap. Kumbaga, kahit na labag sa kalooban natin, pero ginagawa natin ang magsimba, makinig ng ebanghelyo, ang manalangin. Pero meron pa rin kontra dahil sa nabubuhay pa tayo sa laman. Pero, kung tayo'y may buong sikap, meron kasi tayong free will, kalayaan pumili kung alin yung mas lalo nating bibigyan ng pansin. Yung makalamang o maka-spiritual na bagay. Ngayon, nagsisikap tayo. Lahat naman tayo ay merong tinatawag na pananampalataya o pagtitiwala at paniniwala sa Diyos na ang ibig natin ay resulta. Ngayon, dapat hindi lang magtapos sa pananampalataya. Sabi nga, ipamahagi ninyo sa inyong pananampalataya ang kagalingan. Ibig sabihin po ng kagalingan, ano ba yung English nun? Virtue, kahusayan, mas ibang termino.
Kahusayan.
Na kumbaga, hindi lang yung meron tayong pananampalataya. Kasi pag pananampalataya, ang interpretasyon po kasi nun, para siyang puwersa na nagtutulak sa atin para ibuhos natin yung ating pag-iisip sa bagay na yan. Halimbawa, sumasampalataya tayo kay Kristo, sumasampalataya tayo sa Diyos. Ibig sabihin, ang lahat ng ating mga pangangailangan, dahil nabasa natin sa banal na kasulatan na siya ang provider, ipagkakatiwala natin sa Kanya ang lahat ng mga hinihiling natin. Kaya, doon tayo nananalig at sumasampalataya. Ngayon, meron na tayong pananampalataya. Ilakip naman natin yung kagalingan. Kumbaga, imamaster natin yung pananampalataya na dapat hindi sumasablay. Sabi nga, may kahusayan. Sabi pa po dito, at sa kagalingan ay kaalaman. Ngayon, dahil meron tayong tinatahak araw-araw, iba-iba, depende sa nai-encounter natin tao, nagkakaroon tayo ng mastery o mas namamaster natin. Doon tayo matututo sa lahat ng mga aral na napupulot natin sa araw-araw. Kasi iba-iba po ang nakakasalamuha natin. Hindi lahat matuwid.
Hindi lahat naman masama. Minsan, pinag-iinit ang ulo natin. Pero kung meron tayong pananampalataya sa Diyos, mahusay yung ating pamamalakad sa ating pamumuhay, meron tayong kaalaman na dapat, yun ay hindi dapat yung binabaliwala. Doon po tayo matututo sa kaalaman na yan. Ano po klase yung kaalaman? Kasi dalawang klase yung kaalaman. May kaalaman na pang-espiritual at pangsanlibutan. Ang pangsanlibutan, ito yung nakasulat lang sa mga aklat, sa mga libro, mga ideya ng tao, kung ano yung pinag-aralan, kagaya ng mga natutunan natin sa science. Iba naman yung spiritual, ito naman yung nakasulat sa mga banal na kasulatan. Kaya dapat po, pipiliin natin kung alin ang mabuti, spiritual pa na kaalaman o yung makasanlibutan kaalaman. Kaya ngayon, magtitimbang tayo. Alin ba yung mas priority natin? Makasanlibutan o maka-spiritual? Ngayon, kung mayroon tayong pagpapahalaga sa ating sarili, na alam natin ang pinupokusan natin, nag-iisa nating kaluluwa, siyempre priority natin yung spiritual na kaalaman. Na walang iba, ito ang magtuturo sa atin upang sa ganun kung paano tayo makipag-usap sa tao, makipagsalamuha, kung paano tayo maggalang, magrespeto, at yung bang kinakailangan merong, sabi nga, kapakumbabaan. Kasi po, kung may kaalaman man at walang kapakumbabaan, nagpapagalingan yan, nagpapasikat. Kaya ang kaalaman, may kapakumbabaan, katulad ng ginawa ng ating dakilang Panginoon, na bagamat napakalawak ang kanyang mga nalalaman dahil siya ang karunungan ng Diyos. Pero hindi siya nagmalaki o nagmataas man kahit sa kanino man ng mga marurunong sa sanlibutan, kundi nanatili siyang mapagpakumbaba, sapagkat yun ang susi ng pagtatagumpay. At sa kaalaman ay ang pagpipigil. Totoo po. Dahil kapag marami ng alam, kung walang kontrol, ang nangyayari, minsan magkamali lang magsalita ang kapwa natin, naghuhusga agad tayo. Kumbaga, sasabihan na natin, mali ka. Pero kung may pagpipigil, na sabi nga, may marami tayong alam, Tapos yung kausap natin, kunti lang yung alam. Kung meron tayong pagpipigil, irerespeto natin yung antas ng taong kausap natin. Kasi baka hindi niya pa naabot yung level natin. Kaya kinakailangan natin may pagpipigil para makontrol na hindi natin siya masagot na mali yan. Hindi natin makita na hindi maganda yung sinabi mo. Kundi, sa pagpipigil na yan, ito po yung nagpapatunay na sa isang tao na ang kanyang mga kaalaman talaga ay maka-spiritual na kaalaman. Kasi merong control. Ano pa? At sa pagpipigil ay ang pagtitiis. Sa mga pagtitiis, yun bang, kasi minsan may mga nakakasalamuha tayo na ginawan mo na nga ng mabuti dahil sa kaalaman na natutunan natin, tapos nagpigil ka sa kanyang ugali, pero kung walang pagtitiis, kasi pag pagtitiis, pagpapahaba ng pasensya. Termino nga ng Panginoon yan sa ibang Bible, pagpapahinuhod. Kasi po, kung may pagtitiis lang tayo, wala naman tayong pasensyang napapahaba o sabi nga nauuna. Kumbaga, ngayon ka lang, halimbawa ngayon lang, marunong tayo magpasensya ngayon, pero pagtalikod naman, yung lahat ng pagpipigil mo na isabi mo, paano masasabi yun na pagtitiis? Ang pagtitiis, isa sa walang bahala lahat ng mga naging counter-reaction ng ating kausap. Ang pagtitiis ay isang parte na kung saan pagpapraktis yan ng sarili natin. Kung papaano natin kontrolin ang ego, ang emosyon, ang bibig, pati yung masamang pag-iisip sa kapwa. Yan po yung importante diyan. Kasi, sabihin natin meron tayong pagpipigil, pero inaaraw-araw naman tayo ng kapitbahay natin, kung walang pagtitiis. Kasi kalakip na po doon sa pagtitiis na yun, idadalangin natin yung taong nasa madilim na pag-iisip o nasa masamang pag-iisip. Sabi nga dito, at sa pagtitiis ay ang kabanalan, paglilinis ng sarili. Kasi po, ang kabanalan, hindi po yan panlabas na kaanyuan lang. Nakaputi ka, lagi ka may Bible, lagi ka nanalangin, hindi po ganun. Ang kabanalan, yung pagtutuwid sa sarili o paglilinis ng sarili, paghingi ng sariling tawad sa Diyos.
Ngayon, may proseso sa paghingi ng tawad. Sabi sa Ama namin, patawarin mo kami ng aming mga kasalanan, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may sala sa amin. Proseso po yun. Ibig sabihin, hindi natin kakamtan ang pagpapatawad ng Diyos kahit magpagulong-gulong pa tayo sa kaluluhod dyan, sa kadadalangin gabi-gabi, kung hindi tayo marunong magpatawad, magiging useless po ang paghingi natin ng tawad. Sabi nga, kung ikaw ay nag-alay para sa iyong kasalanan at naalala mo ang iyong kapatid na nagtampo pa sa iyo, iwasan mo muna yung alay. Ibig sabihin, kinakailangan mo i-reconcile yung dapat i-reconcile bago naman tayo ay humingi ng tawad sa Diyos. Ganyan po ang kabanalan. Ngayon, marunong na tayong magpakabanal, maglinis ng sarili. Dapat, sabi, at sa kabanalan ay mabuting kalooban sa kapatid. Dapat, i-practice natin yung sisterhood at brotherhood. Yung approach, kahit na masama ang ginagawa sa atin, ibilang pa rin natin silang kapatid. Kasi po, meron po kasi mga tao na, siyempre nasa katatawang laman tayo, yung tinatawag na kimkim o sama ng loob, dapat hindi na po yan nakakarating. Kasi, halimbawa, nagpakabanal tayo ngayon, naglinis tayo ng kalooban, kinabukasan, galit ka na naman sa kapwa mo, useless. Kaya kasama doon sa pagpapakabanal ang mabuting pakikipag-ugnayan sa kapatid. Dapat yung pagtatrato sa ating kapatid na hindi tayo nakakasakit ng damdamin, hindi tayo nakakagawa ng kasamaan para sa kanila. Ano pa sabi dito? At sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. Ibig po palang sabihin, mula sa pananampalataya, bago tayo makarating sa pag-ibig, marami tayong papraktisin. Step by step na para siyang hagdanan para lang maipakita natin yung pag-ibig. Ang pag-ibig po kasi, kabuuan yan ng lahat ng kautusan. Sabi nga, ang Diyos ay pag-ibig. Mararamdaman natin ang presensya ng Diyos sa ating puso kung ang ginagawa na natin ay pag-ibig.
Sabihin, gumagawa tayo, hindi para sa personal interest, hindi sa gusto natin kumita, o magmalaki, o magmarunong, kundi ginagawa natin yan dahil sa pag-ibig natin sa ating kapwa. Dahil mahalaga siya sa atin, kaya nga tayo nandito, alam natin, kumbaga sa tupa, 99, mayroong isang tupa na hinahanap. Kaya tayo nandito na dahil sa pag-ibig, tinulak tayo para makarating dito sa ang panahon na maganda, yan po ang kalooban ng Diyos. Ano pang sabi dito? Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito, yung mga stages na yun, kung nasa atin yan, at sumasagana, ibig sabihin hindi lang ngayon, kundi nagpapatuloy at nagkakabunga, ay hindi kayo pababayaan maging mga tamad o walang bunga sa pagkakilala ng ating Panginoong Jesucristo. Ibig ko palang sabihin, pag nasunod natin yung step by step, makikita na lang natin yung resulta sa lahat ng mga bagay na ating ginagawa. Kumbaga, para tayong magtatanim lang muna. Start tayo sa pundasyon, paano natin i-build, patayuin yan, hanggang sa, kumbaga parang sa pagtanim, siyempre, i-ready mo muna yung lupa, magkakaroon ka ng pagtatanggal ng damo, i-cultivate hanggang sa pwede nang lagyan ng punla. Ganyan po dapat ang pagpapahalaga sa salita ng Diyos. Mayroong mga tao na hindi agad tumatanggap ng salita ng Diyos kasi kinakailangan pang i-cultivate, kinakailangan pang i-ready yung kaisipan. Nang sa ganun, kapag gumanap na tuloy-tuloy na. Sabi dito, sapagkat yaong wala ng mga bagay nito ay bulag. Ngayon, alam na natin yung mga step by step na yun. Sikapin natin na huwag yun mawala. Dahil kapag yun ay nawala, sabi dito, magiging katulad ng bulag. Nakikita lamang yun sa malapit. Ibig sabihin, hindi pang matagalan. Kumbaga, nakapokus lang tayo sa ngayon. Yung para sa bukas, wala na. Sa pagkalimot ng paglilinis ng kanyang dating mga kasalanan. Kaya po, inumpisan ko kanina sa isang kalagayan na tayo ay nasa maruming kalagayan. Tayo ay pinatawad ng Diyos. Kapag hindi natin nasunod yung aral, step by step, hanggang sa maabot natin yung pag-ibig, Tapos nabalewala yun, balik na naman tayo sa pagiging makasalanan. Sabi nga, minsan lang si Kristo nag-alay ng kanyang buhay. At yung pag-alay niya ng kanyang buhay, kasama tayo doon sa iniligtas. Wala nang second chance para magpapakong muli si Kristo. Sapagkat sabi nga, ibinibilad natin sa kahihiyan ang ating dakilang Panginoon. Sapagkat ipinapapako niyo muli ang Panginoon ng kaluwalhatian. Kaya po, yung mga bagay na ating natutunan, kung saan na tayo doon na antas, i-perfect natin yun, i-master natin yun. Gawin nating habit araw-araw sa ating pamumuhay. Doon po tayo matututo hanggang sa makarating tayo sa tinatawag na pag-ibig. At ito na yung pinakamaganda, ang pag-ibig, sapagkat saklaw nito napakaraming bagay. Halimbawa, may nagsalita sa atin ng masama. Pag umiral na yung pag-ibig, ang mangyayari niya, hindi ka na magre-react sa sinabi niya. Idadalangin mo na lang siya na magliwanag ang kanyang pag-iisip. Yan po ang love. Kasi po, attitude yan ng tao. Pwede pa yung mabago. Sabi nga, dinidinig ng Diyos ang panalangin ng isang taong matuwid. Kaya makapangyarihan ang dalangin. Kung may gusto tayong tulungan sa pamamagitan ng dalangin, idalangin natin sila para magliwanag ang kanilang pag-iisip. Siguro po, hanggang dyan na lang ang pakikibahagi natin sa oras. Salamat sa Diyos. Pinagkaloob niya sa atin na pagsama-samahan tayo sa hapon. Isang magandang hapon po sa atin lahat.
Ang magsabi, siya.